Hello guys! Another recipe tayo today. So gagawa tayo ng uh, okoy na gulay. Veggie okoy. So meron tayo ditong sayote, carrots, uh, kalabasa. Ginamit ko na to kahapon, tira to siya. Um, harina at cornstarch. Tapos bawang at sibuyas. So ayan, tara, luto tayo! Hi guys! Ito na yung ating gulay. Yung gagawin nating okoy. Ayan siya. So, lalagyan ko lang siya ng cornstarch para ma-cover lang to. Tapos, dito sa isang bowl, diyan ko ilalagay yung ating butter. So, let's start again! So, ito na yung ating naghalong cornstarch, flour, uh, asin, paminta. Tapos yan, ilalagay natin yan dito. Pipirituhin, tapos ayun na, okoy na. Ganun lang siya kasimple guys. Nilagyan ko to ng cornstarch, flour, asin, paminta, itlog, isang itlog, tapos konting tubig, yan. Yan lang. Hi guys! Ayan, nagpainit na ako ng mantika dito sa ating pan. Tapos, eto, niready ko na yung ilalagay natin. So, ang ginawa ko, naglagay muna ako nitong veggie dito sa platito. Tsaka ko siya nilagyan nitong ating mixture. Ayan, tatry ko to. Ilang beses ko na itong trinay, pero hindi kasi siya crunchy. Ang gusto kasi namin, yung crunchy sana. So, ayun, try ko naman to. Yung magkahiwalay. So, yun lang guys. Ayan guys, yung mga natapos ko na, mga naprito ko na, hindi ako happy sa ginawa ko. Kasi hindi siya crunchy. Hindi ko siya gusto. Mm-mm. Ang sad. Grabe. Nakakasad. Palpak ang aking gawa. Sobrang palpak niya guys. And guys, yung ating ginawa, sobrang palpak niya. Hindi siya crunchy. Kung nagustuhan nyo pa rin ang ating recipe today, please like, comment, share, and subscribe. Thank you guys!